Konnichiwa minasan! Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Halina at magnihongo tayo. Sa leksyong ito ating i-conjugate ang isang irregular verb, ang suru o gagawa, sa isang daang paraan gamit mga conjugations na napakakomon sa pang-araw-araw na salitang Hapon at ating ang napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Ang suru ay napaka-importante na verb dahil ito'y nakukumpong sa higit apat na daang mga nouns upang bumuo ng mga compound suru verbs. Kung marunong kang kumonjugate ng suru, biglang dadami ang iyong verb at noun vocabulary. Ito ang una sa apat na parte at sa bidyong ito ating tatalakayin ang conjugations numero uno hanggang twenty-six. Yoroshii desu ka? Hajimemashou! Mula leksyon treinta y singko hanggang isang daan at sampu, natutunan natin ang higit sa isang daang iba't ibang verb conjugations na ginagamit sa ordinaryong Nihongo. At ang leksyong ito ay sumusuma total na mga leksyong yon. Dito, i-conjugate natin ang irregular verb na suru o gagawa. Bukod sa dictionary form na suru, gagamitin din natin ang te form, shite, conjunctive form, shi, ang plain negative non-past form, shinai, at ang plain past form, shita. Sa puntong ito, dapat alam mo na paano pormahin ang mga ito. Pwede mo ring reviewin paano sa leksyon treinta. Sa aking mga ehemplo na sentences, gagamit ako ng iba't ibang suru compound verbs. Bale, ito'y kombinasyon ng noun plus suru upang dadami ang iyong noun at verb vocabulary. Ang mga conjugations na ating tutukan kasama isang ehemplo na sentence ay bago at pagkatapos gawin, permiso at pagbabawal, pakiusap, pagmamando, pagsisisi at pagkukumpleto, mga nominalizations, mga bagay, paano gawin, gusto at ayaw gawin, madali at mahirap gawin, subukan gawin, kahit at kahit hindi gagawin, di kailangan gawin, paglilista ng mga gawain, at pagpapahiwatig ng experiencia. Kung nais niyo pong tumulong upang makagawa tayo ng mas marami pang mga libreng videos katulad nito, pwede po kayong magbigay ng kahit anong halaga sa aking PayPal account, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's ay E R I C S, wala pong apostrophe, Nihongo Lessons. Ang link po ay nasa description box sa ibaba. Ichibang, bago gumawa. Formula, ru mai ni, ru mai ni, at pwede mo itong reviewin sa leksyon treinta y singko. Ang magtatanong ay shitsumon suru, shitsumon suru. Bago magtanong, shitsumon suru mai ni, shitsumon suru mai ni. At ating sample sentence, bago ka magtanong, pakitaas ng inyong kamay. Shitsumon suru mai ni te o agete kudasai. Shitsumon 問する前に手を挙げてください。にばん、pagkatapos gawin. At ang conjugation ito ay walang action na sumisingit sa pagitan ng una at pangalawang action. Formula, te kara. Te kara. Leksyon treinta y seis. Ang susuri o pag-aanalisa halimbawa ng biological sample o chemical compound ay bunseki suru. Bunseki suru. Pagkatapos suriin, bunseki shite kara. Bunseki shite kara. Pagkatapos kong suriin ang sample, susulat ako ng report. Sampuru o bunseki shite kara ripoto o kakimasu. Sampuru o bunseki shite kara ripoto o kakimasu. Sambang, ibang conjugation ng pagkatapos gumawa, kung saan meron tayong mga actions na sumisingit sa pagitan ng una at pangalawang actions. Formula, ta ato de. Ta ato de. Leksyon treinta y seis. Ang o-order, halimbawa ng pagkain, ay chumon suru. Chumon suru. Pagkatapos umorder, chumon shita ato de. Chumon shita ato de. Pagkatapos nating umorder ng pagkain, maghanap tayo ng lamesa. Tabemonu o chumon shita ato de, teburu o sagashimashou. Tabemonu o chumon shita ato de, teburu o sagashimashou.よんばん, permiso. Formula, temo ii. Temo ii. Leksyon treinta y siete. Ang kokontak ay renraku suru. Renraku suru. Pwedeng kumontak, renraku shite mo ii. Renraku shite mo ii. Pwede ba kitang kontakin sa susunod na Lunes? Raishu no getsuyobi ni renraku shite mo ii desu ka? Raishu no getsuyobi ni renraku shite mo ii desu ka?ごばん, pagbabawal. Te wa ikenai. Te wa ikenai. Leksyon treinta y ocho. Ang magbe-break o magpahinga ay kyukei suru. Kyukei suru. Di pwedeng magpahinga. Kyukei shite wa ikenai. Kyukei shite wa ikenai. Tuwing eksamen, di ka pwedeng magpahinga. Shiken chu wa kyukei shite wa ikenai. Shiken chu wa kyukei shite wa ikenai.
Rokubang, pakiusap. Ang formula ay te kudasai. Te kudasai. Leksyon treinta y nueve. Ang pag-iiksplika ay setsumei suru. Setsumei suru. Paki-eksplika. Setsumei shite kudasai. Setsumei shite kudasai. Paki-eksplika ng iyong rason. Anata no riyuu o setsumei shite kudasai. Anata no riyuu o setsumei shite kudasai. Nana bang, pakiusap sa negatibo, huwag pong gawin. Formula, nai de kudasai. Nai de kudasai. Leksyon forty. Ang magpapakasal ay kekkon suru. Kekkon suru. Huwag pong magpakasal. Kekkon shinai de kudasai. Kekkon shinai de kudasai. Please, huwag kang magpakasal sa kanya. Kare to kekkon shinai de kudasai. Kare to kekkon shinai de kudasai. Hachibang, pagmamando, gawin mo. Ang suru ay magiging shiro. Shiro. Leksyon forty-one. Ang mag-aaral ay benkyou suru. Benkyou suru. Mag-aral ka. Benkyou shiro. Benkyou shiro. Mag-aral ka ng salitang Hapon. Nihongo, benkyou shiro. Nihongo, benkyou shiro. Kyubang, pagmamando sa negatibo, huwag gawin. Formula, ru na. Ru na. Leksyon forty-one pa rin. Ang mag-alala ay shinpai suru. Shinpai suru. Huwag mag-alala. Shinpai suru na. Shinpai suru na. Huwag mo siyang aalahanin. Kare no koto wa shinpai suru na. Kare no koto wa shinpai suru na. Jubang, pagsisisi. Formula, te shimau. Te shimau. Leksyon forty-two. Ang mag-aaway ay kenka suru. Kenka suru. Sa kasawiang palad, mag-aaway. Kenka shite shimau. Kenka shite shimau. Sa kasawiang palad, nag-away kami ng teacher ko. Watashi wa sensei to kenka shite shimaimashita. Watashi wa sensei to kenka shite shimaimashita.
Jiyuichi bang, kumpletong gawin. Formula ay te shimau pa rin. Te shimau. At leksyon forty-two pa rin. Ang makumbinsi ay nattoku suru. Nattoku suru. Ganap na makumbinsi. Nattoku shite shimau. Nattoku shite shimau. Nakinig ako sa dahilan niya at ako'y ganap na nakumbinsi. Kare no setsumei o kiite nattoku shite shimatta. Kare no setsumei o kiite nattoku shite shimatta. Jiyuni bang, nominalization gamit ang mga nouns. Nilalagay ang verb sa harap ng noun upang lumalarawan ng noun. At inaral natin ito sa leksyon forty-three. Ang maghahanda ay junbi suru. Junbi suru. At ang taong maghahanda ay junbi suru hito. Junbi suru hito. Sino ang taong maghahanda ng rekados para sa sushi? Sushi no zairyou o junbi suru hito wa dare desu ka? Sushi no zairyou o junbi suru hito wa dare desu ka? Jiyusan bang, nominalization gamit ang koto at no. Ang formula ay ilalagay ang verb sa harap ng koto o no. Merong mga rules kung alin ang gagamitin at ito'y pinapahayag natin sa leksyon forty-four. Ang ninerbyosin ay kincho suru. Kincho suru. Ang pagkakanerbiyos ay kincho suru koto o kincho suru no. Ang nenerbyosin tuwing interview ay normal lang. Mensetsu no toki, kincho suru koto wa futsu desu. O mensetsu no toki, kincho suru no wa futsu desu. Jiyuyon bang, mga bagay. Ang formula ay conjunctive form ng verb plus mono. Conjunctive mono. Leksyon forty-five. Ang conjunctive ng suru ay shi plus mono, kaya shimono. Shimono. Pero hindi ito ginagamit sa Nihongo. Jiyugo bang, paraan ng paggawa. Conjunctive plus kata. Conjunctive kata. Leksyon forty-six. Ang conjunctive ng suru ay shi plus kata, kaya shikata. Shikata, na ibig sabihin paraan ng paggawa. At ang ating ehemplo na sentence ay napaka-common na expression sa mga Hapon. Wala tayong magawa o walang paraang magawa o ganun talaga. At ang expression na ito ay shikata ga nai. Shikata ga nai.
じゅうろくばん、gustong gumawa. Formula, conjunctive plus tai. Conjunctive tai. Leksyon forty-seven. Ang babiyahe ay ryoko suru. Ryoko suru. Gustong bumiyahe. Ryoko shitai. Ryoko shitai. Gusto kong bumiyahe sa Japan. Watashi wa Nihon ni ryoko shitai desu. Watashi wa Nihon ni ryoko shitai desu.じゅうななばん, ayaw gumawa. Conjunctive plus takunai. Conjunctive takunai. Leksyon forty-seven. Ang madidismaya ay gakkari suru. Gakkari suru. Hindi gustong madidismaya. Gakkari shitakunai. Gakkari shitakunai. Dahil ayokong madidismaya, hindi ako umaasa ng kahit ano. Gakkari shitakunai kara nani mo kitai shimasen. Gakkari shitakunai kara nani mo kitai shimasen.じゅうはちばん, madaling gawin. Conjunctive plus yasui. Conjunctive yasui. Leksyon forty-eight. Ang iintindi ay rikai suru. Rikai suru. Madaling intindihin. Rikai shiyasui. Rikai shiyasui. Ang poster ay madaling intindihin dahil may maraming litrato. 写真がたくさんあるから、ポスターは理解しやすいです。写真がたくさんあるから、ポスターは理解しやすいです。じゅうきゅうばん, mahirap gawin. Conjunctive plus nikui. Conjunctive nikui. Leksyon forty-eight pa rin. Ang mag-i-imagine ay sozo suru. Sozo suru. Mahirap imaginin. Sozo shinikui. Sozo shinikui. Mahirap imaginin na ang hari ay sasayaw ng cha-cha. Osama ga cha-cha-cha o odoru no wa sozo shinikui desu. Osama ga cha-cha-cha o odoru no wa sozo shinikui desu. Nijuu ban, subukang gawin. Formula, te miru, te miru. Leksyon forty-nine. Ang magsikap ay doryok suru, doryok suru. Subukang magsikap o umeffort, doryoku shite miru, doryoku shite miru. Subukan kong sisikapin na ibaba ang presyo. Kakaku o sageru doryoku o shite mimasu.
価格を下げる努力をしてみます。にじゅういちばん、kahit gawin. Formula, temo, temo, Leksyon fifty. Ang papalpak ay shippai suru, shippai suru. Kahit papalpak, shippai shite mo, shippai shite mo. Kahit siya'y pumalpak, may tiwala pa rin siya sa kanya. Kare ga shippai shite mo, kanojo wa kare o mada shinyo shimasu. Kare ga shippai shite mo, kanojo wa kare o mada shinyo shimasu. Twenty-two ban, kahit hindi gawin. Nakute mo, nakute mo, Leksyon fifty-one. Ang sasang-ayon ay sansei suru, sansei suru. Kahit hindi sasang-ayon, sansei shinakute mo, sansei shinakute mo. Kahit hindi sumasang-ayon ang kanyang tatay, gagawin pa rin niya ang kanyang gusto. Otosan ga sansei shinakute mo, kanojo wa mada katte ni suru. Otosan ga sansei shinakute mo, kanojo wa mada katte ni suru. Twenty-three ban, di kailangan gawin. Nakute mo ii. Nakute mo ii. Leksyon fifty-two. Ang mangangako ay yakusok suru. Yakusok suru. Hindi kailangang mangako. Yakusoku shinakute mo ii. Yakusoku shinakute mo ii. Hindi mo kailangang mangako kung mahihirapan kang gawin. Muzukashi nara yakusoku shinakute mo ii yo. Muzukashi nara yakusoku shinakute mo ii yo. Twenty-four ban, paglilista ng mga actions na di magkasunod. Formula, tari tari suru, tari tari suru. Leksyon fifty-three. Ang maglakad mamasyal ay sanpo suru, sanpo suru. Ang maglakad mamasyal at iba pa mga actions ay sanpo shitari, nani nani tari suru. Sanpo shitari, nani nani tari suru. Sa parke, kami ay naglakad at nakipaglaro sa aso at iba pang mga ginawa. Koen de wa sanpo shitari, inu to asondari shita. Koen de wa sanpo shitari, inu to asondari shita.
twenty-five bang, experiencia. Ta koto ga aru. Ta koto ga aru. Leksyon fifty-four. Ang mag-aral sa abroad ay ryugaku suru. Ryugaku suru. May karanasang mag-aral sa abroad. Ryugaku shita koto ga aru. Ryugaku shita koto ga aru. May karanasan ka bang nag-aral sa labas ng bansa? Anata wa ryugaku shita koto ga arimasu ka? Anata wa ryugaku shita koto ga arimasu ka? twenty-six bang, at ito ang pinakahuling conjugation sa videong ito. Walang experiencia. Ta koto ga nai. Ta koto ga nai. Leksyon fifty-four din. Ang magmamaneho ay unten suru. Unten suru. Walang karanasang magmaneho. Unten shita koto ga nai. Unten shita koto ga nai. Wala akong karanasang magmaneho ng truck. Boku wa torakku o unten shita koto ga nai. Boku wa torakku o unten shita koto ga nai. Ating susumahin ang mga conjugations na ating tinalakay sa part one o sa bidyong ito. Bago at pagkatapos gawin. Permiso at pagbabawal, pakiusap, pagmamando, pagsisisi at pagkukumpleto, mga nominalizations, mga bagay, paano gawin, gusto at ayaw gawin, madali at mahirap gawin, subukang gawin, kahit at kahit hindi gagawin, di kailangang gawin, paglilista ng mga gagawin, at pagpapahiwatig ng experiencia. Sa susunod na video sa part two, ating tatalakayin ang susunod na dalawampu't apat na conjugation hanggang numero fifty. Ito ang gumawa paminsan-minsan, payo at suhestyon, kakayahan o abilidad, iba't ibang conjugation na nagpapahiwatig ng dalawang aksyon na sabay-sabay o habang nantoka-nantoka, panahon ng paggawa o tuwing nantoka-nantoka, ang mga conditional conjugations o kung gagawa, kailangang gawin, habang ginagawa, gumagaling, at sobrang paggawa.
Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyong patibayin ang iyong natutunan, meron po tayong exercise sheet para sa leksyong ito at sa mga luma nating leksyon. Mag-donate lang po ng minimum ten dollars at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyo ang exercise sheet, gagawin nyo at isauli nyo sa akin through email at ako mismo ang mag-check ng iyong mga answers. Bibigyan ko po kayo ng feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegai shimasu. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne.